Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako, hihihi. Alam niyo po ba yung kanta na yon? Magandang araw po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa Sulat ni San Mateo, Kabanata, Kabanata dalawampu't tatlo, mga talata dalawampu't pito hanggang tatlumpu't dalawa. Ayan. So, yung kanta po na kinanta ko po ay kanta ng Yano at sumikat po yon noong nineties. Ba't ko po yan kinanta? Kasi may ganun po akong experience nung ako'y teenager pa. Nasabihan po ako na santong kabayo. <laughs> Napakasakit. Ng isang elder sa simbahan. Paano kasi, habang ako'y parte ng worship team at parte ng choir sa parokya po namin, ay may isang gathering. Mag, nag, magkakasama kami sa isang gathering sa simbahan. At pagkatapos po ng gathering na yun, dumiretso ako sa birthday celebration ng isang kaibigan. At alam niyo po, di ba, sa bilang kabataan, pag pumunta ka sa birthday dati, may mga tables na may mga nagiinuman, umupo po ako doon. At sa pag-upo ko po doon, kahit hindi naman ako umiinom, <laughs> nung mga panahon na yon, napadaan yung elder. At dahil yung kaibigan niya, ay yung anak niya ay kaibigan ko, naikwento po tuloy ako dun sa kaibigan ko. At sinabi, yan pala si Gabs, ano? Santong kabayo din. <laughs> Napakasakit. Pero dati pa naman po yun. Nagsikap na po tayong ma-improve yung ganong mga pagkakataon sa buhay. So, bakit ko po yan kinuwento? Sa Ebanghelyo po kasi natin, ganyan-ganyan ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo sa mga eskriba at mga Pariseo. Ang sabi niya, mga mapag-imbabaw, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay. Ganyang-ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti kayo, ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Di ba po, napakabigat? Napakabigat ng sinabi ng ating Panginoon Kristo sa mga eskriba at mga Pariseo. At baka po sa araw na ito, tayo rin po ang sinasabihan ng Panginoon natin ng ganyan. Kaya po sa ating pagninilay, hayaan niyo po akong mag, magbahagi ng tatlong punto kung uh, paano natin mas maisasabuhay at itong kabanalang kung, kung saan tayo tinatawag ng ating Panginoon, Panginoong Jesucristo. Number one, marapat nating maintindihan na ang pagiging malapit sa Diyos ay kailangang nakikita sa paraan ng ating pamumuhay.
Ibig po sabihin, ito pong paglapit natin sa Panginoon, dapat nagbubunga sa ating buhay. Dapat tayo'y nagiging mas mabuti, tayo'y mas nagiging mas maintindihin, tayo'y mas magiging mapagbigay dahil ganun ang pag-ibig ng ating Panginoon. So dapat nakikita siya sa pamumuhay natin. Pangalawa, na mas mahirap na hamon, ay ang pagiging malapit sa Diyos ay pagiging matuwid kahit walang ibang taong nakakakita. Yung salita po na integrity or integridad, ibig sabihin integrated, walang nakahiwalay. Lahat ng aspeto ng ating buhay dapat integrated. Dapat nakaugat sa pagresponde natin sa pag-ibig ng Panginoon para sa atin. Ano pong ibig ko sabihin? Halimbawa po, wag na tayong lumayo. Kung mabuti po tayo makitungo sa ating mga mahal sa buhay, magandang i-check din natin kung paano tayo makitungo sa mga hindi natin relatives. Halimbawa, sa mga nagsiserve sa atin sa restaurant, sa waiter, sa mga sales lady, sa mga department stores, mga vendors na binibilan natin. Habang tayo'y pabuti ng pabuti sa mga taong malapit sa atin, dapat ganun din po tayo sa mga higit na nangangailangan. Maganda ang pakikitungo. Kung tayo po, halimbawa, ay honest sa ating mga, uh, let's say, kapamilya or kasama sa community, dapat pagdating sa trabaho, tayo rin ay matuwid, honest, at pinipilit na gawin palagi ang tama. So, integrated, kahit walang nakakitang ibang tao. At pangatlo po, ang pagiging malapit sa Diyos ay nangangahulugan ng pagmamahal natin sa ibang tao, kagaya ng pagmamahal sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Ganun po, ang punto po ng ginagawa natin, yung pakikinig sa landas ng pag-asa, pagsisimba, pag-attend sa mga community events natin, lahat po ng ginagawa natin bilang mga Kristiyano, ang punto po niyan ay number one, patuloy na tanggapin ang grasya at pagmamahal ng Panginoon. At pangalawa, ibahagi ang pagmamahal na ito sa mga tao po na pinapadala sa atin ng Panginoon. Ito po'y, tatlong bagay na ito ay hindi madali. Ngunit sa awa at grasya ng ating Panginoong Hesukristo, kaya nating subukan. Hindi po madali at hindi tayo mga per- perfect na tao. Pero, hayaan niyo po akong sabihin sa, sa inyo ito ngayong umaga. Bagay sa akin, bagay sa iyo, at bagay sa ating lahat, maging banal. Kaya kahit po mahirap at challenging, subukan po natin.
Subukan po natin para hindi po kayo magaya sa akin na masasabihan ng santong kabayo. Kaya po kung may time kayo, ilagay niyo po ang inyong uh, kamay sa inyong dibdib at sabay natin sabihin, with all our hearts, bagay sa aking maging banal. Ayan. So muli po, ako po si Gabs Fidel. Ito po ang ating pagninilay para sa Landas ng Pag-asa. Magandang umaga po. I-like po ang, ang video na ito at i-share sa mga friends po natin sa social media. Magandang araw po and God bless.